Tatawagan ko lang naman, tatanong ko lang, no?
You are an
Enigma.
Enigma! That's right! You're so smart naman. You know why? Kasi I watched that, ano eh, sa
Oprah.
Oprah! Oprah! You're so smart talaga. You know what? Fred, I love you!
<clears throat> Fred, telepono, si Pinky.
Eh, pakisabi wala ako.
Anong wala ay si Pinky?
Dad, wala ako.
Iha. Honey Bunch, yung pinto. Honey Bunch, yung Hoy, bro ha! Yung pinto! May ginagawa ako dito eh!
Pwede ba? Sandali lang. Sinasagot ko pa tong telepono eh. Hello? Ah, si Fred. Ah, nandito na siya. Sandali lang, ha? Fred, iho, telepono na naman para sa'yo. Wala ka ba kaibigang bakla?
Pakisabi wala ako.
Ano? Sasabihin kong wala ka? Eh, nandito ka naman ah. Ha?
Yung telepono.
Ay, hello? Pinasasabi niyang wala raw siya. Sorry, ha?
Ano ba? Sabi na yung pinto buksan eh.
Fred, iho, pakibuksan nga yung pinto.
Yung telepono.
Ay, hindi si Fred yon. Yung Fred na sinasabi ko, yung yaya namin. <laughs>
Ako na.
Okay, iho.
Uy!
Ay! Fred! Ikaw naman, I made you hanap-hanap kanina. Why did you make me iwan ba?
I'm sorry.
<laughs> Kasi ano eh, can we like study? I need to learn kasi. At saka, look, oh, what do you think? Do you think I need that lipo, v, lip, yung ano, the one that makes you papayat? That, I'm so taba-taba, look, oh. What's that called? Lipo, lopo.
Liposuction.
That's the one, Lipovitan! I need that, no.
Niloloko mo lang yata ako eh.
Hindi, totoo nga, totoo.
Si Fred?
Oo, pinagkakaguluhan siya. Sobra.
Malamang ano lang yon. Alam mo naman, malapit na ang due date para sa mga term papers. Mga nagpapatulong lang yun.
Hindi, Pingse. Iba talaga. Ibang-iba talaga siya kanina. Sobra.
Naku, maitanong ko na nga lang.
Tatawagan mo rin naman pala eh.
Tatawagan ko lang naman, tatanong ko lang, no?
You are an enigma.
Enigma.
Enigma! That's right! You're so smart naman. You know why? Kasi I watched that, ano eh, sa
Oprah.
Oprah! Oprah, you're so smart talaga. You know what? Fred, I love you.
Fred, telepono, si Pinky.
Eh, pakisabi wala ako.
Anong wala ay? Si Pinky.
Dad, wala ako.
Iha, sabi niya wala raw siya.
O ano?
Wala daw siya eh. Eh, kanina nakita ko siya dumating eh.
Aray!
Uy! Time! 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 Oh!
O ano?
Wala daw siya eh. Eh, kanina nakita ko siya dumating eh.
Aray!
Uy! Time! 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 Oy! Time!
Sandali, sandali.
Woo! Mukhang naano ka.
Na ano? Na ano? Na ano? Na ano sabi? Anong tinitingin-tingin niyo dyan?
Torotot, pare. Natorotot ka.
Ano ibig mo sabihin, ha?
Pare, relax. Cool ka lang. Pare, habang nagpa-practice ka, pinagpa-practice yung shota mo.
Nino?
Si Bulol.